Hello mga loves! Welcome back to my channel. So for today's video is meron akong i-share sa inyo na gamot para sa ating mga dogs. So meron kasi akong isang dog na nagtatae siya and medyo meron na siyang katagalan. So yung pagtatae niya is mabasa and talagang mayat maya siya tumatae. Na try ko siyang painumin itong gamot na to, itong SMP. Papakita ko siya sa inyo mamaya kung paano ba siya ipainom and kung anong oras ba siya ipainom and ilang beses ba siya ipainom. Na-try ko na to before and marami ring nanood ng video na to. Sana ngayon is makatulong din sa inyo. And ang hirap kasi kapag yung dogs natin yung may mga sakit, kailangan talaga bigyan natin sila ng pansin. Nabili ko siya sa mga bilihan ng dog food. Bilihan siya ng mga gamot ng mga baboy, ng mga aso, ibon, ganon. So, ang SMP ay meron silang isang box and meron din silang per piece. So, kapag binili mo sila ng per piece is 12 pesos ang isa. And kapag isang box na is 12 pieces for only 144 pesos lang. So, ang binili ko na lang is isang box na para sakto na siya for 1 week. Kasi ipapainom nyo tong gamot na to ng 1 week para sa inyong mga dogs. Kahit gumaling na siya ng after tatlong beses nyo siyang painumin is papainumin nyo pa rin siya tuloy-tuloy hanggang mag 7 days kasi antibiotic tong gamot na to. And pwede siya sa lahat ng iba't ibang hayop kagaya ng baboy, ng rabbit, ng goat, ng manok, pwede din siya. So nakalagay dun sa box kung ilan ba yung ipapainom natin at ilang beses ba silang painumin. So yun, tingnan muna natin din yung gamot kung paano sila papainumin sa aking dog.
Ito yung box ng SMP. So, nakalagay dyan, SMP 500 tablets, antibacterial for veterinary use only. So, sa likod is nakalagay, ayan, may mga aso naman, may dog, may cat, ay cow, walang cat. So, yan yung mga indication niya, nakalagay din. Yung small animals, yung dosage, tsaka yung direction niya kung paano nyo ipapainom sa kanila, sa inyong mga dogs. So, ayan, SMP 500 may be given through the mouth by dissolving in water or given as a drench. Kung gusto nyo, isolve nyo sa water. Ang ginagawa ko kasi is dinidissolve ko siya sa water. So, ito yung nasa loob niya. Bale, yung isang box is 12 pieces, 144 pesos na siya. Pero kung bibilhin mo siya ng per piece ay 12 pesos yung isa. So, binili ko is isang box na para sakto na siya sa 7 days and may matitira pa siya. So, color green yung kanyang tablet. So, ayan, ganyan yung ginagawa ko. Naglalagay lang ako ng 1/2 ml ba yun na water sa inuman. Sa anak ko yan na inuman eh. Ginamit ko na lang para sa aso. Tapos, after ng lagyan ko ng water, yung buong gamot is ilalagay ko lang doon and tutunawin ko siya for ilang minutes. And then, kapag natunaw na siya or okay na yung kanyang texture, ayan. Ili-leave muna natin siya. Mamaya mga 30 minutes or 1 hour para talagang dissolve na dissolve yung gamot. And then after nyan, kapag nakita ko na na talagang tunaw na yung gamot niya, ganyan na yung itsura niya, ayan, wala na talaga siya. And hinalo ko siya ng kamay para ma-feel ko kung meron pang natitira. And then, pupunta tayo sa ating dog. Siyempre, pakainin nyo muna yung aso nyo. Ayan, naubos na yung pagkain niya. Namaya talaga to kasi nagtatae siya. Pero malakas naman siyang kumain. Okay naman siya. Kaya hindi ako nagbo-worry. Pero, ayan, ganyan ko siyang pinapainom. Pero, kasi, ano eh, mayat maya din siyang tumatae and basa. Kaya, pinatry ko na tong gamot na to. Sana, okay naman siya sa kanya.
So, ayun lang mga loves. Maraming salamat sa panonood at sana nakatulong sa inyo tong video na to and sana may nakuha kayong informasyon para if ever na magkaroon ng sakit or magtae or magsuka yung inyong mga dogs is makatulong tong video na to. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood ulit. Hanggang sa susunod na vlog ko na lang po ulit. Bye! See you in our next vlog!